Nakakain na po ba kayo ng ano ni Diwata? Pares Overload.
Siyempre, lahat kami.
Ayan, ano po yung masasabi natin sa ano?
Yari ka,
<laughs> Ayan o.
Ano, te, manyaman?
Pampanga, galing pa kami Pampanga.
Ayan, nakakain na po kayo.
Oh, tapos na po, nagpapahinga.
Ano po yung masasabi natin?
Masarap!
Masarap, yun.
Sulit, sulit. Masarap na masarap. Masarap na masarap.
Sulit naman eh, no? Unlimited. Ayan, nakakain na po ba kayo? <laughs> Ano, nakakain na po ba kayo ng ano ni Diwata? Pares Overload.
Siyempre, lahat kami.
Ayan, ano po yung masasabi natin sa ano?
Yari ka,
<laughs>
Ano, te, manyaman?
Ayan o. <laughs> Ayan, isang barangay sila magkakasama. <laughs> Ayan, marami sila. O, diba? Thank you. Ayan, isang buong barangay. <laughs> Ang lalaki ba naman kumain nito? Ayan. Yan po yung pila. Napakahaba yung pila dito sa kay Diwata. Ayan. Ganyan po karami yung tao ngayon dito. Ayan, meron na rin mga nagtitinda ng mga. Ayan, mas marami pa dumating ngayon. Mga pipila din to sa, ito yung pinakadulo.
Ayan, punta naman tayo sa
Ipak, buga agad eh.
loob.
Sabay ako sa inyo, ah.
Ayan, dito na tayo sa may parking. Grabeng haba. Ayan, dito naman yung nilulutuan ng chicken.
Shout out.
Shout out lang. Shout out na.
Shout out, mga Pampanga.
<laughs>
Mabalacat, Pampanga. Galing pa kami Mabalacat, Pampanga.
Ayan, nakakain na po kayo.
Oh, tapos na po.
Ano po yung masasabi natin?
Nagpapahinga. Oh,
Masarap!
Masarap, yun.
Ayos, ah. Sulit, sulit.
masarap na masarap.
Ayan.
Sarap na masarap.
Sulit naman eh, no? Unlimited.
Sulit, sulit. Ayos.
Pangmasa talaga.
Sulit ang pagod. Galing pa kami Mabalacat, Pampanga.
Oo. Ayun.
Mayo lang kami rito.
Tsaka ano siya, sulit. Kasi unlimited rice, tsaka unlimited din yung sabaw niya.
May rice, may soft drinks. Talaga 100, busog ka na.
Oh, may soft drinks pa, oh, di ba? Busog ka na.
Saan ka pa?
Oo.
Tara na!
<laughs> Galit ka niyan, kuya. <laughs> Hindi ka galit niyan. <laughs>
<laughs> Hindi naman.
Ayan, thank you. Ano pong pangalan nila, sir?
Si Eduardo Tominio ng Pampanga.
Ayan. Ay, galing Pampanga.
Michael Sanchez.
Oy.
Kasi Dario.
Ayan, kababayan, ano, Pangasinan.
Saldi Molina.
Kalapit lang. Pangasinan.
Ilocano.
Oh, yun, Ilocano.
Isabela.
Sige, thank you.
Nagsama-sama.
Ano po page ni ma'am?
Mane TV Vlogs. Mane TV Vlogs.
Mane TV Vlog.
Opo.
Ano na natin, Mane TV Vlog.
Sige na.
Tira natin si Mane TV Vlog.
<laughs>
Share natin.
Ano spelling nun?
Ayan, oh.
Sa Facebook.
Ayan, eto naman yung lutuan nila ng chicken. Ayan.
Ayan, medyo ano siya, bawal po yung vlog, ano dyan, mag-video kasi complicated, ano siya, yung ang tawag nito, bawal, secret po yung recipe ng chicken. Ayan. Ayan, pag ano naman, pagkakain na kayo, pwede na dito. Ayan, meron na rin pala silang plato. Dati kasi yung bowl lang siya. O, kasi mahaba na yung chicken. Ayan, napakarami din pong mga vloggers dito na talagang nagpo-promote kay Diwata, Prinsesa Diwata. <laughs> Ayan, maraming nagpo-promote talaga kasi nga syempre, ang sabi nga ni Diwata is malaking bagay din yung pag-promote ng mga vlogger kaya hinahayaan niyang mag-vlog yung mga kababayan natin ng mga social media. Lahat po ng ano, pwedeng pumunta rito. Ayan. Nagla-live tayo kanina kasi in-stop natin. Ayan, dito naman natin madalas nakikita si Diwata. Kaso wala na siya ngayon, baka nagpahinga na siya. Ayan, may nagtitinda rin pala dito ng ano to, milk tea. O, di ba? Meron na rin dito. Overload din ata siya. <laughs> Ayan, o, di ba?
No, pag pumunta mo dito sa Paresan ni Diwata, hindi lang si Diwata ang pinipilahan dito, kundi yung ice scramble.
Oo, sa paresan ng Diwata.
Hiwaga din.
Si scramble. Dapat ito, ano naman to, kay hindi, alam mo, hindi, ito. Ito talaga si Jay, pag magaganda, ikaw pag magaganda, nagko-comment ka, ha? Halata kita dyan, ha?
Ito yung take out. Dito po yung take out nila.
Tol, pare-pare nga, tol. Tol.
And then, ito naman po yung sa may sabaw. Ayan, di na tayo papasok kasi maraming tao. Ito naman yung sa may sabaw. And then, ito naman yung sa may soft drinks nila. Ganito karami yung Pepsi. Ayan, ito si Kuya. Siya yung humahawak ngayon dito sa soft drinks. Ayan. Ayan, dito naman yung tadtaran nila, yung sa may Pares Overload nila. Ayan.
Ayan. Ito yung sa may pinakauna. Bago ka pumunta sa may, ito po yung pinaka-first. Pag nagpumila ka, mula po dito hanggang doon paikot sa labas. Tapos pagdating mo doon sa pinakadulo naman, ito yung pinakauna, yung Pares Overload. Yung chicken naman po nakabukod din naman po. Then next po yung sabaw, then yung soft drinks, eto na, tsaka yung kanin. And then yung kakainan po natin, may mga lamisa po tayo na nandun sa, eto yung harap ng pilahan na kukuha na natin ng Pares Overload. Then punta po tayo dun sa may likod niyan is lamesa na po, pwede na po tayong mag-ano dyan. And unlimited po yung kanin. Ayan, at yung sabaw, tas may free po siyang soft drinks. Ayan, pangalawang balik na po natin dito, napakaraming tao. Ayan, ito yung area ni Diwata na kung saan napakarami yung pumipila at and ayun naman po yung Engkanto sa kabilang kanto. Ayan. Pero iba pa rin, mas malakas pa rin yung kay Diwata.